Buenos dias, uh, damas y caballeros. Uh, uh, we'll, today we'll be giving you series of updates uh, dito sa uh, quest ng gobyerno or uh, programa ng uh, Marcos government para panagutan ha, itong mga sangkot sa sa flood control anomalies. At uh, uh, sinasabi kasi ng mga D D S, uh, ka, kasama na dyan si uh, si dating ombudsman na Samuel Martires, kaya daw ginagawa siyang uh, flavor of the day para pagtakpan or ilihis ang atensyon dito sa uh, flood control anomalies. Eh, hindi niya hindi niya magets na o uh, ayaw lang niya recognize na talagang guilty talaga ito si uh, si Joel Villanueva sa mga katiwalian, hindi lang doon sa uh, Janet Lim Napoles uh, N G O uh, or yung ten million na kaso nito sa sa paggawa daw ng mga pagtayo daw ng mga bulati, bulati farm para magbreeding ng mga bulati. Yung pala, <laughs> wala pala, sabi ng C O A, uh, ni bulati, ni tai ng bulati, wala nakita. Ah, so, pero yun, nawala yung ten million. So, siguro sa kanya, santo pa rin si Joel Villanueva, kaya hindi niya makonect-connect na lahat ito uh, re- related o nagsimula doon sa kaso ni Villanueva sa flood control. Ha? Uh, kung, kung saan pati yung mga mga uh, paborito niyang mga mga district engineers, sila Bryce Hernandez at sila sila uh, Henry Alcantara ay sangkot na rin at itinuro nga siya ah, uh, na ba, bilang uh, i, uh, bilang isa rin sa mga key player sa mga ghost uh, projects dyan sa Bulacan, ah, at uh, nakasuhan na nga sila ukol dito. So pero sige lang, uh, tama rin naman siya na parang nawawala ng atensyon sa I C I kaya or sa ombudsman relative to the issue ng flood control, kaya balik tayo dyan. So ang latest dyan ay uh, tumitigas pa rin yung mga Discaya, ayaw pa rin nila ibulgar, ah, pa, patingi-tingi yung paglabas nila.
Parang uh, pinaglalaruan nila ang gobyerno, kaya nag-cooperate sila sa I C I, uh, inulit na nila yung sinabi nila sa Senado, yung nilink nila yung seventeen congressman, wala pa rin sila nalilink na senator, especially si Bong Go, at sinabi nila na kuha na sila, uh, hindi na sila magko-cooperate sa I C I. Nung uh, umapir sila doon, puro uh, sila na, uh, puro sagot nila yung I cite my right to against, I, I, I invoke my right against self-incrimination, puro ganon. Pati sa D O J, wala rin sila nag-submit ng uh, sa prosecution office. Nung nandun pa si Remulla, wala rin sila nag-submit ng, ng uh, bagong affidavit. Kaya itong Office of the Ombudsman ay itutuloy na nila. Itutuloy na nila uh, ang uh, pag-file ng kaso ha, laban sa mga Discaya doon na sa Sandiganbayan. Kaya dahil uh, either i-file nila ng kasong plunder o kaya malversation of public funds na walang bail, so kulong na yan. At uh, sabi nga ni Assistant Ombudsman Clavano, tingnan natin kung nasa kulungan na sila, kung ano pang sasabihin nila. Kasi mababago nga talaga <laughs> ang, ang, uh, ang perspektiba ng tao kung nasa loob ka na ng kulungan. Ngayon, siyempre, ine-enjoy pa nila ng yaman nila, pero kung nasa kulungan na nila at uh, kahit papaano, hindi naman dito ang kulungan pareho doon sa The Hague, as if wala talaga nalalaman ni Duterte kung ano nangyari sa labas. Dito, kahit papaano, corrupt yung mga uh, jail, jail, jail officials, eh, nakaka-smuggle ng mga cellphone o kaya pinagbibigyan sila bumili ng mga newspaper, mga tabloids, ganon. So, uh, kahit papaano, kung nandyan ka na sa loob, pagkatapos na makikita mo yung mga kaalyado mo, si Joel Villanueva, si Bong Go, nagpapasarap sa labas. <laughs> Ah, kahit papaano, torture yan sa'yo. Kumbaga, uh, talo ka, ikaw lang nagpakulong habang sila ay nagpa, ine-enjoy yung mga nakaw na yaman nila sa labas. Ini-enjoy yung freedom nila. Kaya sabi ni ni Assistant Ombudsman Clavano, sige, uh, wag sila mag-cooperate, uh, hindi na rin namin sila ilalagay uh, under the Witness Protection Program, hindi na rin sila magiging state witness, ikukulong na lang namin sila. Ah, ikukulong na lang. Ang question, so sarado na yung pintuan sa state witness. Ang question, paano yung one hundred twenty million na according to uh, to Mon Tulfo ay yung amount yung na-settle nila uh, kay uh, kay Marcoleta na noon, di ba, tinan uh, ka, tinanong siya ng mga kapwa senador niya kung uh, pa, paano niya parang uh, parang kwan eh parang uh, parang sinensor niya yung lista ng mga ng mga Discaya at hindi isinama yung mga senator. So uh, at uh, di umano, sabi ni Tulfo, ginawa yun ni pagsesensor ni uh, ni uh, Marcoleta uh, sa pagtulong na rin kay uh, kina Discaya. Kumbaga umaasa sila yung seventeen ng pangalan sapat na para para mabigyan siya ng uh, o malagay siya sa und, uh, under the Witness Protection Program. At yun na nga ang ginawa ni Rodante Marcoleta. Ay, sa araw na paalis na siya sa sa uh, Blue, Blue Ribbon Committee or inalis na nga siya, uh, isi, isinubo pa niya, sinubukan pa niya isi, isu, isubo kay uh, kay new Senate President uh, Tito Sotto yung yung kwan, yung pag uh, recommend, yung recommendation paper, endorsement letter ng Office of the Ombudsman. Kaya si Marcoleta pa ang sign nun para mabigyan ng uh, in, in, uh, in, malagay sa Witness Protection Program ang mga Discaya. So nagkuan pa siya, nag uh, humabol pa siya ng ng kwan ng uh, ng uh, paghirit niya. Pero yun, nag-away na nga sila sa Senado dahil ayaw i-sign ni ni Sotto. Sabi niya, ibalik muna nila yung nakaw nila. Ganon. So, yun, nangulit nang nangulit pa siya sa mga succeeding Blue Ribbon, Blue Ribbon Committee hearing, pati si, sa hearing ng uh, D O J, humirit rin siya. Sa hearing ng budget ng D O J, humirit rin siya doon. So, mukhang uh, makulit talaga ito si Marcoleta. Mukhang totoo talaga yung sinasabi ni Mon Tulfo na humingi siya ng one billion pero nagsettle sa one hundred twenty million. So ang tanong, paano na yung one hundred twenty million? Mangyayari ba yung tulad ng sinasabi ni ni uh, uh, Ombudsman Martires na doon sa Ombudsman humingi ng twenty million sa kaso pero hindi naman na-dismiss ang kaso, binalik twenty-five million with interest pa? Ibabalik rin kaya? Ano sa tingin nyo? Kung totoo yung sinasabi ni Mon Tulfo, ah, siyempre claim yan ni Mon Tulfo, very credible naman yan.
Kapatid yan, mga sen- dalawang senator, hindi lang isa. So malawag rin ang mga sources niyan. So yan ang question, ha? Anong mangyari dyan? So uh, i-play na natin itong uh, interview kay Clavano, and we thank uh, A N C for this video uh, kung saan sinasabi niya na hindi hindi pwede i-challenge ng mga Discaya yung authority ng gobyerno. Hindi pwede pa parang pinaglalaruan ng mga Discaya ang gobyerno, ha? Uh, sa pag uh, pa, sa paglabas nila ng mga ng mga parang striptease eh. Parang uh, kuan eh, parang uh, yung uh, hindi biglaan yung buhos ng mga impormasyon, kundi uh, parang kuan nila, pi, pi, uh, kuan nila, ha? Parang they are uh, uh, parang uh, may pagka-blackmail pa nga sa gobyerno. O sige, kung hindi nyo kami bibigyan ng kwan, hindi namin kayo bibigyan ng impormasyon, ganun eh. Oy, uh, thank you for, for appreciating my uh, shirt, ha? Magno Francisco. Yan, siyempre, Pilipinas tayo. Iba na talaga, di ba? Okay. O, yan. Sabi ni Linda Walton, feeling above the law kasi. <laughs> Tama, ah. Ah? Ganun talaga. Kasi meron sila, tingin nila protektado sila ni Bong Go. Sige, tuloy tayo.
Bumalik sa Discaya, sir.
Yeah, go ahead.
Sir, uh, sa Discayas po, sila po ay isa po dun sa inireklamo, I understand, dun sa mga D P W H and C O A uh, complaints.
Mm-mm. Mm-mm.
Um, so are you saying, sir, ang possibility na lamang ay isasubpoena na lamang sila for the P I?
Yes. Yes. The, the wheels of justice will turn on the Discayas if they refuse to cooperate. Tignan
So ngayon, isusupina na sila ng uh, kasi ayaw na, ayaw na sila umapir eh. Uh, voluntarily, kaya isusupina na sila. At kung hindi pa sila susunod sa supina, edi itutul, uh, tutuluyan na sila. Ipapailan na sila ng kaso. Kung ano, next month na yan. Sinabi na ni Boying Remulla, mga first or second week of uh, of November, may makukulong na. O sila na yan. Siyempre, hiwalay na sila, hiwalay sila dyan. Hindi naman pwede sama-sama. Hiwalay ang lalaki, hiwalay ang babae. So, tingnan natin, tingnan natin. Although, mas maganda pa rin, rin kulong, yan, kulungan na yan kaysa yung isama na talaga sila sa mga mga killer ng mga inmates. Sana, ganun na diretso. Ah, wala nang spe, wala nang kwan, special treatment. Isama na sila doon sa mga killer, rapist. Ah, at magnanakaw rin. Mas maliit na ma, mga libo-libo lang nga. <laughs> Pero kulong pa rin. Ah.
Ho natin kung hindi pa rin sila magko-cooperate kung nakakulong na sila. We'll see. Kasi lahat po talaga
O yun, ulitin natin ha. Tingnan natin kung hindi sila magko-cooperate, kung nakakulong na siya. Ang hirap dyan, yung torture. Siguro, pwede titigas sila dyan, baka umaasa sila na maging presidente pa rin si Sara. Pwede ngayon pa lang desidido na sila, you know, to fight it out. Knowing na pag naging presidente na si Sara, ah, ah, dahil sa, da- sa dami pa rin ng mga ng mga bulag, ha, ng mga tanga <laughs> ah, sa Pilipinas, ah, ah, baka mapardon sila later on, ha, o i-drop yung mga kaso sa kanila. So, ah, tingnan natin ha, kung bibigay ba sila or titigas sila sa loob ng kulungan.
Bumalik sa Discaya, sir.
Yeah, go ahead.
Sir, uh, sa Discayas po, sila po ay isa po dun sa inireklamo, I understand, dun sa mga D P W H and C O A uh, complaints.
Mm-mm. Mm-mm.
Um, so are you saying, sir, ang possibility na lamang ay isasubpoena na lamang sila uh, for the P I?
Yes. Yes. The, the wheels of justice will turn on the Discayas if they refuse to cooperate. Tignan na lang ho natin kung hindi pa rin sila magko-cooperate kung nakakulong na sila. We'll see. Kasi lahat po talaga ng kabalastugan ng D P W H pinasukan na talaga ng Discaya eh. So I don't think they're in any position to bargain with the government, especially with their status as state witness. It's beyond that already dahil sa nakita ho nating ebidensya.
Sir, are, are they still bargaining? Meron pa rin po bang efforts on their end na makipag-usap?
Yung pag yung pagtalikod nila sa gobyerno at yung refusal nila na mag-cooperate ay sa tingin ho natin part ng strategy nila na makakuha pa din ng something dahil siguro sa tingin nila napaka-importante sa ang mga statements na hinahawakan nila. But again, tignan na lang ho natin kung hindi pa rin sila mag-cooperate, kung gumulong na po yung, yung ating proseso dito sa Office ng Ombudsman.
Sir, pero gagamitin pa rin po natin yung mga uh, previous statements nila or yung testimony sa ating investigation since nag, uh, hindi na po sila nakikipag-cooperate.
I don't think they ever submitted a sworn affidavit or a sworn statement.
Okay.
Eh. Pwede nating magamit po yung mga sinabi nila sa Senado dahil yun naman po ay um, under oath, no? Marami naman silang sinabi doon at meron naman silang affidavit na sinubmit doon sa Senado.
Kaso nga lang, yung problema doon, pag binasa mo yung affidavit na yun, kulang na kulang.
Yan.
Hindi po, hindi po specific yung mga acts, no? At you cannot call um, or you cannot satisfy the elements of a crime using the affidavit that they submitted. At sa tingin ko, yun po ay deliberate din. Dahil ayaw nila na mapako sila sa isang statement, ang ginawa nila, nagbanggit lang sila ng pangalan, pero wala silang supporting evidence na binigay, or yung statements mismo nila doon sa affidavit ay hindi specific para talagang masabi natin na may nangyaring krimen. Yun po yung strategy nila eh. Binibitin-bitin ho tayo, tapos ngayon, completely nag-refuse na sila mag-cooperate sa gobyerno, pero wala naman silang mabuga na kahit anong tulong. So, tignan na lang ho natin. Kami, I think the Office of the Ombudsman is ready, willing, and capable to go after them as of now.
Sir, regarding sa S A L N, uh, under the jurisdiction of the Ombudsman.
So, binibitin-bitin ng gobyerno kasi alam nga nila, uh, uh, kailangan rin ng gobyerno ng more information laban lalo na sa ibang mga uh, ibang mga personalidad, lalo na mga senador. Pero ayaw nila ilabas yun. So, ikukulong na lang sila. Kasi parang they are already challenging, playing, playing, ha, pinaglalaruan nila ang gobyerno with all its resources. Ha? Ah, so sabi naman ni Clavano, eh, as far as they are concerned, sapat na yung ebidensya laban sa kanila. So pwede na rin sila ikulong. Ang hinahabol na ng, kasi ng gobyerno, yung ebidensya, lalo na yung mga yung seventeen kongresista, wala pa nga sila sinabi doon kung uh, kanino binigay nila yung pera, paano nila binigay yung pera. Sana iniisa-isa nila yun. At isa pang issue dyan, ha? Uh, isa pang issue dyan ay, uh, okay na to kay Clavano. Isa pang issue dyan ay uh, yung paano sila mag-perform sa Blue Ribbon Committee. So pabalik na next month yung Blue Ribbon Committee. Puro ba ay uh, I invoke my right against self-incrimination? So ikukulong talaga sila ni Ping Lacson yan. Ha? Diyan natin makita, ma, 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 matiti, matitikman na nila. Ha? Ma, masasample na sila. Kumbaga, uh, pinaghahandaan nila, o sige, sabi ni ni John Vic, mga middle of, uh, may makukulong na dito, middle of November. Eh, sa tingin ko, ito palang uh, sa Blue Ribbon, makukulong na sila. Kasi I'm sure na invited rin sila yan. Kung na-invite sila. Pero kung na-invite sila, I'm sure na invited sila kasi hindi pa naman sila nakakulong at uh, marami pa rin impormasyon uh, kailangan kunin sa kanila. So I'm sure invited pa rin sila sa next hearing ni Ping. So I'm sure also dyan sa next hearing, gano'n rin sasabihin nila. Anyway, hindi na rin sila Shut out na rin sila sa sa Witness Protection Program ng D O J. Hindi na sila considered as a protected witness. So baka kuwan na sila, ay maka-clamp down na rin sila, yung hindi na rin sila magsasalita. Sa baka puro, puro na naman na I invoke my right to self-incrimination sila tulad ng ginawa nila sa I C I. So dyan, ha? Dyan pa lang, dyan pa lang, baka maunahan na ni Ping. Mauna na, na, maunahan na sila makulong. Ha? Mauna, maunahan na sila makulong, ha? Kaysa yung uh, kaso. Pag-file ng kaso sa kanila, mag-transfer uh, na lang sila ng kulungan. Pero ma masampulan na nila yung kulungan dyan. So siguro pag dyan na sila sa uh, detention center ng uh, ng uh, Philippine Senate, uh, dyan sa may park, katabi ng parking area, tingnan natin ah, kung uh, uh, ma, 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 mabago yung perspektibo nila ah, mula sa sa detention facility. Ah, kahit uh, medyo uh, aircon yan, pero siyempre iba, iba yung uh, iba yung wala ka ng freedom, ha? Hindi ka na, bawal rin ang cellphone. So hindi mo rin makikita yung mga anak mo. Hindi mo um, uh, man, nalalaman kung anong mangyayari sa anak mo. So yan, ha? Tingnan natin. So yun, uh, the, the saga or the effort of the government to to go after the corrupt continues. So maganda itong uh, uh, ginagawa nila na na to continue to pursue uh, and to secure evidence laban sa mga corrupt na, kasi target talaga natin mga senator at kongresista. And uh, I'm sure they are uh, finding other ways to secure those uh, information, including yung uh, cooperating with the Anti-Money Laundering Council. At meron na sila nakita. Meron na meron ng dalawang uh, uh, kongresista na kinasuhan uh, at nakita, nakita na may may money trail na mula sa mula sa mga Discayas. Uh, we will discuss that uh, in the coming days. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.